Network News.
Daang-daang residente ng Manay, Davao Oriental, benepisyaryo ng Oplan Tulong Center ng R M N Butuan at R M N Davao. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Prince Delasmarias ng R M N Butuan.
R M N Live Report.
Aabot sa daan-daang mga residente sa Manay, Davao Oriental ang benepisyaryo ng Oplan Tulong Center ng R M N D X B C Butuan at one hundred point seven I F M, R M N Davao at R M N Foundation kahapon sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga bigas, tubig, canned goods, noodles, banig at trapal sa mga residenteng apektado ng seven point six magnitude na lindol. Noong nakaraang linggo, nagpahayag din ng pagpasasalamat si Manay Mayor Marco Dayanghirang sa R M N sa tulong na naihatid sa kanilang lugar.
Salamat po sa dili lang sa D X D C, uban pa na diri ang municipality of Polomolok, no? Naghatag po ng mga ayuda, no? Atong iabot na po ni kay tanan man kita na nahimong biktima kani sa lungsod sa Manay.
Kaugnay nito, laking pagpapasalamat din ng mga residente at apektadong pamilya na nakatanggap ng kanilang mga pangunahing pangangailangan. Kasama mo sa R M N D X B C Butuan, Radyoman Prince de las Marias, Tatak R M N.
R M N Network News.
Pag